Ganap ang hirap sa mundo Nawa ang kailangan ng tao Ang pagmamahal sa kapwa'y ilayang Sa hirap sa at gitnaan, sa lungkot at ligaya Naging magkapuwang ang mga sa bayan ng, ng Pilipino. Upang sa gayon, tayo mga Pilipino ay maintindihan, maunawaan at malaman ang tunay na halaga ng pagiging isang Pilipino. Pahiran nyo sa amin ang inyong mahal na Rodrigo Duterte para matikman namin ang kasaganahan ng Davao. Tatay, maraming salamat po ng dahil sa'yo nagkaroon ng magandang inabukasan ang aming mga anak, ang aming mga apo, ang aming susunod na henerasyon. Maraming maraming salamat po, Tatay. Thank you po. Iyon pa, video na tayo. Maniniwala pa kayo na mabuti ang Panginoon dahil binigay niya si Tatay Digo bansa sa ating ordinaryong Pilipino. This is our last time, Kuya Bongo. Magpapicture po ko sa inyo kasi talagang idol ko kayo. Patagal ko na tinatago to tayo. palakpakan niyo po ang inyong mga sarili dahil po kahit umulan, mainit ang araw, nandyan pa rin po kayo. Ito po ay karangalan na natin na maharap kahit daw yan po ang ating inabot. Na kaharap po natin at bilang karangalan na rin natin na paglingkuran tayo ng isang taong binus ang kanyang pagod, oras, puyat para sa ating dambayanang Pilipinas. Mamimiss namin yung mga speeches ninyo na laging aabangan kung ano na naman ang uling yung pasabog. Mamimiss namin yan. Yung mga solid supporters ni President Duterte, gustong magpasalamat sa kanya. Ang ending, ang ating mahal na Pangulo, siya po ang gustong magpasalamat sa mga taong bayan Marami na hindi siya po. iniwan. Tuloy-tuloy ang suporta, Marami kaya para iwan! sa inyo po ito. kalayaan po ay hindi libre. May nagbabayad at ang nagbayad for the last six years ay ang nag-iisang Rodrigo Roa Duterte. Maiksiyay lang po sa sambayang Pilipino. Maraming maraming salamat sa inyo. now that I am already at the tail end of my administration. I thank everyone who has helped me realize the dreams we have for our country. From sa galing sa ilalim ng puso ko, salamat for making me president.